So mga kaibigan, papakita po natin dito kung paano natin ginamot yung isa nating pasyente na may malubhang karamdaman sa baga. Yung, ito pong pasyenteng ito, dumudugo po ang kanyang baga, sumusuka siya ng dugo. Tapos um, sumasakit po minsan yung likod niya. Kaya po nagpagamot siya sa atin. And gagamutin po natin siya mga kaibigan. Sama po siya ng isang kapitan dyan sa Barangay Tagbak. Okay? So, kita natin dyan kung paano natin ginamot yan ng babae na yan na may sakit sa baga. Uh, may pa, walang findings ang doktor dyan. Kasi nagpagamot na siya sa iba-ibang uh, doktor. Wala namang result na nakikita. Kaya po, yung sakit niya hindi po physical. Ang sakit niya po spiritual. Meron po siyang, meron siyang nilagay sa likod niya na um, matalim ng ating kalaban dyan na itiman.
Pero ang
So yan, kakalisin natin yan sa pamamagitan ng bulak.
sa
Tapos tatlong kandilang itim para makuha natin kung ano ang nandyan sa loob ng baga niya na nilagay ng may kakayahan sa itiman.
gamit ng tao. Sabihin niya, biglang mo
Okay, mga kaigan, mga kaiwaga, so panoorin nyo itong video na to para makita nyo kung paano ko tinanggal yung nasa loob ng baga niya para gumaling po siya.
kung ano ang ginagawa mo para naniniwala mo po kang ba ni
Okay, tanggal natin yan, sigurado na gagaling po yan.
oo, gamit sarili ng tao.
So makikita nyo po yan mga kaigan.
Sa
Abangan nyo po ang ating paggamot dyan.
uh,
Kita nyo po, yan.
edad po pala
Okay, sisindihan na natin yung
taon.
ano yun, kandila dyan. Ito, papasulat muna natin pala ng siya ng pangalan sa isang papel, yung birthday tsaka yung edad para
Ginagawa. Tapos tulong bulan nakalipas.
may lagay dun sa ilalim ng mangko.
Kasi
Kasi yun dun yung dala natin siya dadasalan sa mangko.
para siguro lang
Eh, wala natin siya para
ten days.
gumana yung ating pagkakalas ng kulam.
Ang balat
Okay mga kaibigan, yan po ay ang imutbot sa tubig na may gapas po.
dili Maria,
Nakita nyo po dyan kung paano ko yan ginawa.
Silent
So,
kahit sini.
yan, nakasulat na sila ng pangalan. Ilalagay na natin yan dyan mga kaibigan.
So, mag, magdadas, siyempre, dadasalan natin yung papel para meron siyang devotion dun sa paggamot natin.
Sa kunta. Balik na ni picture ay
Yan. Uh, sisindan natin yung kandila dyan
Kaso arayoon pa lang, di man talaga
na ating pinagawa.
sabi ko, yung pinakamagayon sa
Naghintay tayo kasi na yung bumili kasi ng yung gapas kasi wala po silang yung cotton po gapas.
sa pasyenteng dara ko na sabi ko rayoon marayo, bumabalik na naman.
Kaya hinintay natin para
Dapat bumuli na siya.
ma
Balik-balik.
ritualan na natin siya.
Kaya gigibo ko, pigapasan ko na sa pampagilo. Tapos,
Okay, panoorin nyo lang po yan mga kaigan para um, malaman nyo kung paano ko ba ginawa yung pagkalas ng kulam sa isang pasyente na hindi po pinapapasukan o pinapasaniban.
lalo kung ano man. Tapos man man, ang tapos ang
Kakalasin natin yan sa pamamagitan ng pangkumbate espiritual sa pamamagitan ng dasal, prayer na malalakas para ma ma makapag-usap tayo sa Panginoong Hesus, sa Panginoon nating Ama, ng Diyos, para gumaling po itong pasyente natin.
ang panto sa ano, sakdo ang doktor so forma talaga
Pero paano natin siya makakausap? Sa pamamagitan ng ating mga panawag espiritual upang
naman ko han
bigyan tayo ng
ito
kakayahan upang gapiin yung masamang may gawa dito sa babaeng ito.
po ba na
So sila nga po hindi nila alam kung ano talaga yung kanilang nararamdamang sakit kasi nakapagpagamot na po sila sa doktor.
hindi na kakalakaw. May tigawin din
Pero wala naman pong maayos na resulta. Ganun pa rin, dumudugo pa rin, dumudura pa rin po ng dugo. Tapos, um, pero hindi naman po lagi-lagi.
ay
Yung kumbaga dudura ngayon ng dugo, susunod na araw, hindi, sunod na araw naman dudura naman ng dugo.
Susunod na niya.
Medyo matagal-tagal na itong sakit niya, pero hindi naman nagaling. Kaya, natuntun tayo nito, gagamutin natin siya mga kaigan para one hundred percent gumaling po siya. At hindi na po siya dumura ng dugo. Okay? Tingnan nyo yan kung paano ko ginawa mga kaigan. Yan po pasyente na yan, um, medyo malayo sa lugar natin, kaya pinuntahan, pinuntahan pa natin yan. Ibundok po yung bahay nila. Uh, mahal, mahaba yung lalakarin, tapos yung babiyahin. So hindi na natin pinakita dyan yung kung paano sa, ba tayo pumunta at naglakad papunta doon. So yun mga kaigan. So sisindi natin yung kandila.
Para ano, pero yung gapas muna, ibibigay natin sa kanya yung gapas. Hati-hatiin natin mga kaibigan yung bagong biling gapas para patunay na wala pong laman ang gapas. Kumbaga, ibibigay natin siya para siya mismo yung kumalas ng gapas, para alam niya na walang laman yung gapas. So, sisindihan na natin mga kaibigan yung kandila. Sindihan na natin. Tatlong kandila yan. Sign of Tres Pico Roma. Hugis triangle po ang gagawin natin yan. Para maikulong natin yung mangko doon sa tatlong kandila. Sisindihan na natin. Tingnan nyo maigi mga kaibigan na kung paggamot ko ba, dinadaya ko kayo o hindi. Oh, makikita nyo dyan mga kaibigan kung ano ba talaga ang klase ng pang aking panggagamot. Kasi maraming nagtatanong sa atin kung paano ba natin ginagamot yung pasyente. O saan bang paraan natin tinatanggal ang kulam o kinakalas natin ang kulam. So maraming paraan ng pagkalas ng kulam mga kaibigan. Ah, maraming paraan para tanggalin yung kulam. Nakadepende na lang yan sa manggagamot kung paano ba nila kakalasin yung kulam ng isang pasyente. So ako, ito po ang unang pangalas ko ng kulam. Sa pamamagitan ng tatlong kandila na itim, triangle, pwede kong kalasin yung kulam na ginagaya ng pasyente. Pero nakadepende pa rin po yan sa sakit ng pasyente, kung malala ba o hindi. Kaya yung tatlong kandila na yan, so ibig sabihin hindi pa gaano malala yung sakit ng pasyente. Pero hindi siya nagagamot ng doktor o ng ibang gagamot na medyo maano pa. So tayo, gagamitan natin yan ng ganyan ang paggagamot natin mga, mga kahiwaga. Okay? So yan na. Mga kaibigan, panoorin yung maigi ah. Malinaw na malinaw mga kaibigan. Kinuha natin yung gapas sa pasyente. So ipa natin yung, yung gapas, tsaka dasalan natin yung mangko para magawa natin ng maayos. So, yan. So, yan.
Kung isipin yung maigi mga kaigan, napaka-imposible ng ating ginagawa. Paano ba nakukuha yung ginamit ng mangkukulam o mambabarang sa loob ng katawan ng pasyente? Paano ba makukuha? Yun ang malawak na katanungan. Pero simple lang ang sagot dyan mga kaigan. Basta kayo ay naniniwala, buo ang inyong um, presensya na buo ang inyong paniniwala na kayo ay mapapagaling ng Panginoong Yesus, ng Panginoong Diyos, sigurado po pag ating dinasalan yan, mabilis po yan nakakapit yung ating mga dasal para bigyan tayo ng kapangyarihan ng Panginoon para matanggal yung kulam. Okay? So ipapasok natin dyan yung ginamit ng mangkukulam sa gapas na yan. So tatanggalin natin talaga siya. So mga kaibigan, hindi nyo nakita masyado yan kasi mababa yung ating video, yung ating pagbibideo. Hindi masyado kasi dyan. Pero meron din na mga nanonood. Nakikita nila kung paano ko ba ginagawa yung pagkalas ng birtud ng kulam. So yan mga kaibigan. Ganyan po ang aking paggagamot. Basta po kayo naniniwala ng buo, walang halong um, pagdududa, walang halong pag-iisip ng hindi maganda sa atin, at buo, sig na, at gustong gusto niyo po talaga na magmaling kayo, siyempre, dapat buo po yung paniniwala niyo. Pag gustong gusto niyo po gumaling, pag buo po ang paniniwala niyo, wala pong imposible.
Pero di man
Ang sabi niya na, sa atin, di ba, sabi ni God, maniwala ka lang, ikaw ay aking pagagalingin. Kaya si God, wala po yung imposible. Pag hiniling mo po sa Kanya, walang imposible. Yan, kita nyo. Napakalinaw, di ba? Linagay ko lang. Wala po yang kadaya-daya. Devotion lang po. Dasal, kapangyarihan ng paghiling sa Panginoon. Walang imposible. At paano po ko yan nasabi sa inyo? Yan pong pasyente na yan ay magaling na sa ngayon. Late ko lang, ngayon ko lang po yan in-upload na video na yan. Pero matagal ko na pong ginamot siya. Mga ilang ilang buwan na yan mga kaigan. Pero siyan sigurado po talaga one hundred percent magaling na. Ang sakit niya po sa baga. Udo, nagsusuka ng dugo.
At nagpa-check up na sa doktor, sa kahit na sinong manggagamot din. Nakapagpagamot na rin siya sa manggagamot. So walang naging anumang resulta. So nakita nyo mga kaigan, ha? Malinaw na malinaw ang ating pagka-video. Kaya tingnan nyo mabuti kung ito ba ay posible o imposible mga kaigan. So hindi tayo Diyos, pero may kakayahan naman tayong tumawag ng mga espiritu para gapiin ang mga gumagawa ng hindi maganda sa ating kapwa. Sabi nga naman, pag mabuti ang iyong hangarin, mabuti rin ang magiging resulta. Ayan po mga kaigan na totoong totoo na nangyari sa buhay ng ating pasyente.
Wala.
Siya ay nagkasakit pero napagaling natin. So yan, kita nyo po yan kung ano yung makukuha natin dyan mga kaigan.
Wala naman sila. Two weeks pa lang.
Tingnan nyo na lang po kung ano makikita, makukuha natin dyan. Dumudugo pa yan mga kaigan, may, may dumugo yan eh. May lumabas din na dugo. Tsaka may matalim na lumabas dyan mga kaigan.
Doon pa lang tayo, wala.
Tingnan natin dyan kung talagang ano. Ito yung mga kaigan.
Kailangan bago
Pagbasdang mabuti.
So, sabihin mo malaki
So, siyempre tatanggalin natin yan.
sabihin
Yung wala natin na maliit para makita natin kung meron ba o wala na lumabas.
natawag
So, yan. Lumabas na mga kaigan. Lalabas dyan.
Ayan na.
So, yan. Pinakita na natin yung lumabas. Ayan. Diba? Maraming lumabas.
Ayan.
Ibig sabihin,
Di ba? Lumalabas talaga, may dugo yan, oh, mapula. May dugo yan mga kaigan. Yung gapas naging pula. Biruin nyo yan.
di naman makukuha po kang gamit kasi ng panawag espiritu yan.
Naging pula yung gapas, dumugo. Kasi po nagsusuka siya ng dugo, kaya dumugo.
Daw espiritu man kung
So yan.
so,
So in-explain natin kung paano ba yun nangyari.
ibig sabihin, paglaban ng
Kahit na po mga kaigan, tanungin nyo yung mismo ginamot ko na tao na yan.
tao.
Ngayon po, one hundred percent magaling na po siya. Magaling po siya ng Panginoon dahil po siya ay buo na naniniwala na siya ay gagaling.
Sa loob ng
Kaya po kayo, pag gusto niyo po mag- gumaling, maniwala po kayo sa inyong pinapagamutan para kayo po ay gumaling.
ah, hindi ako sa naga kami sa naga
Kasi ang katotohanan, kapag tayo po ay naniniwala, siyempre tayo ay gagaling.
tawag.
Nasa inyo naman po yan kung kanino kayo maniniwala pag nagpapagamot. Okay po mga kaigan, mga kaiwaga, maraming salamat sa inyong panonood.
Hindi ko marating sa bulong mo. Kaya
Okay. Ang importante dito, in-explain ko lang kung paano ba talaga siya ginamot, paano ba siya napagaling.
yun na yung katotohanan na ini. Nabulong ako sa YouTube Gabay at Hiwaga, Facebook page Hiwaga. Hindi niya ng ng bitis, bata ng panyo.
Okay?
Pag dinarasal,
Kasi siyempre, ang gusto lang naman natin sa ating kapwa ay makatulong.
Gawa ng imposible pag tinawag mo yan,
Gusto natin na yung mga pasyente natin, siyempre, gumaling.
yawan ng tao. Gawin na
Kasi napakahirap po talaga na mayroong nararamdamang sakit.
Natailing na.
Okay, sa mga kaigan, tapos na ang ating gamutan, so balikan ko na lang naman siya ulit dyan.
Balikan pa ako.
Kasi kaya po siya pinatay yung kandila na itim para sa susunod may gagamitin ulit po.
Balikan pa ako. Ta, obserbahan ta.
Kasi yan, hindi naman po yan patutunawin hanggat meron po tayong nakuha dun sa pasyente.
Ayun ka na. Okay.
Susunod, pag wala nang nakuha, so hindi pa tutunawin na po yung kandila.
Ang iling kay puan
Ganun lang po kadali magamot na merong kulam na simpleng kulam, mga kaigan.
sa bulong ka na. Anak.
Naharaman na.
Okay, maraming salamat. God bless you all. Sana uh, dito sa video ito ay may paliwanag ko sa inyo kung paano ko ba siya ginamot.
Ito po ang mga Yan, yan ito sa ini po tataguon mo ini.
At siyempre, lalagay natin dyan yung mga ano, na kung paano ba, kung talagang magaling na nga talaga siya mga kaibigan.
Pagbalik gagamitin ta giraray. Dahil na kumagamit ng tayo na Ang ibabayad ng three amo na ito.
So maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Taas ang bangon tayo pang
Buhay po tayong lahat mga kaiwaga.
iyo ito ang puhunan.
God bless you all.
Ito mismo
Salamat sa lahat ng mga nanonood sa atin, ating mga kahiwaga dyan.
ay na.
Ito nga po pala yung shot ng kanyang asawa at anak. Patunay po na magaling na siya.